Good afternoon, guys. Mayroon tayong pasyente dito. Medyo kakaiba to kasi karamihan eh wala dito sa kanya. Dito dito sa kabila ng ano. Yan o. Wala yan. Yung buto niya, wala na dito. Rotator. Andito na siya. Pumunta sa ilalim ng kilikili. Napano ba to, sir? Napano ba to?
Uma ito na.
Ay, may humawakan. Ako nang bahala dyan. Ilang taon na kayo? Taga saan kayo?
San Juan.
San Juan. Yan, San Juan si sir. Na-aksidente sa trabaho niya, pag-akyat. Bumagsak kayo?
Hindi po.
Ah, sige, walang problema. Bigyan mo yun. Dito ka.
Sino
ka, pare? Ay, ganun ba, sir? Yan guys, pakita ko sa inyo. Yan, galing na siya. Okay na guys. Kanina, before and after, papakita yan. Kasi kanina nahirapan ako. Nakasiksik yung buto. Dati, isang pihit ko lang nakukuha ko. Pero kanina talagang ibang technique ginamit ko. Malalim, masyadong malalim yung pumasok na sa ilalim ng kilikili. Pero at least okay na siya ngayon. Yan guys, okay, okay ka na? Oh. Smile ka na doon, sabi mo. Thank you.
Thank you po.
Okay, sige guys. Maraming salamat. God bless. Okay.